Wala na. Grabe, ang daming ano, nasadsad na ano, oh. Oh. Wala na. Ha? Lakas ng alon, oh. Wala. Wala. Oh, wala na yung tsinelas mo. Ano ba? Ha? Tahong yan.
Tahong, tahong.
Tahong. Ah, nakitahong si pagkamatayan. Wala. Oh. Grabe nga alon. Basta, oh. Oy. Uy. Tahong yata nakuha mo, eh. Tahong yan. Ha? Ay? Hindi, tahong yan. Saka ano, alaan. Alaan. Tahong, saka sa alaan. Ano na, tahong, tahong, saka alaan nandito. Sa mga ano? Oh, tsinelas, tsinelas. Dami tsinelas, oh. Yan yung hanapan ng pares. Ah, grabeng alon. Uy. Uy, nasira yung payong.
Wala na. Madalma pa na lubong.
Tama.
Ala ni san. Ala, napakalakas na ng ulan. Ayun, bumanat na naman ang ulan. Muli to. Ha? Nambe dolo, bawa kita nambe madamol may. Nambe dolo, ansa ba nakakesara man eh, tamanuy. Oway. Kapakyan na, makagilek, kaya pikadami na, makalana barko. Luto ko na makambalingan eh. Oh. Hoy, grabe na. Oh, ang lalaki ng alon, ang lalakas ng hampas ng alon. Tsinelas, marami tsinelas. Libre tsinelas, libre, libre. Yan, nakapares. <laughs> Libre tsinelas, ang dami oh. Kapares na pares. Meron, oh, ayan, nakapares. Daming ano. Maganda yan pag hindi magkahiwalay. Oh, grabe. Ang lakas ng hangin, lakas din ng alon. Oh. Ito lang guys, oh. Uwi na, uwi na. Lamig. Ito lang guys, oh, ginagawa ito, ha, tinatambakan. Dito kami dumadaan pauwi dahil napakalakas ng hangin. Dito naman kami dumadaan na.
Grabe, nalunod yung daga, oh.
Oo, paano niya, malalim niya.
Pulutan ikaw, ano, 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 ano?
Malalim, pre. Ay, umapot, oh.
Saan? Oh, malalim. Dito, dito?
Diyan, nagba-vlog kayo?
Oo.
Shoutout kay Beto.
Ah, shout out na yung ano, malalim.
Malalim yan dyan.
Malalim, oh, baka mahulog ka. Masakit sa kamay, ah, magkatama ka sa... <laughs> Dito na kami sa dulo, sa iglesia. Papauwi na kami. Nasa iglesia na kami nakatagos. Kanina umikot kami. Tingnan niyo lang, guys, no? Napakalakas ng alon ngayon. Yeah, ayun, diretso kami uwi.
Oo, tulugo. Sa akin na, sa akin na.
Ha?
Sa
Ay, marami pa na eh. Palubog. Kapake mapandido ka sana eh, pagka wala. Ay, oh, no, dadan. Sa tane. Eh, tapi.